Iba't ibang dahilan kung bakit kailangan nating maligo at magbabad sa mainit na tubig, lalo na sa malamig na panahon. At kung ikaw ay high blood, talagang napaka-importante ng pagbababad sa mainit na tubig. Dahil nga sa ako'y na high blood kapag winter, 4 times a week talagang pumupunta ako sa sento or sauna ng Japan. Ito yung makikita ninyo ay ang aking BP. So bago ako maligo, ito yung aking BP, 155 over 105. Bukod sa mataas na ay malapot pa ang dugo. Kung kaya halos isang oras na mahigit ako ay nagbababad. So ito naman ang resulta after na ako ay makapaligo ng isang oras mahigit or kulang-kulang ng 2 oras. Dahil nga sa malamig ang panahon at pagbababad mo ng mainit na tubig, nadadry ang ating kutis. Ito ay merong paraan para hindi madry ang ating kutis. Kailangan talaga tineteknika natin ang pagsasabon. Lalagyan natin ngayon ng Johnson's Baby Oil. Ang ating kutis ay may kani-kanyang hiyangan. So ang share ko sa inyo ay dito ako hiyang sa Dove Soap. So ito ay talagang napakaganda lalo na sa ganitong taglamig. So ang ginagawa ko, ako ay nagsasabon muna ng mabulang mabula at saka ko ngayon lalagyan ng konting oil. So pwede rin namang paghaluin nyo kung ang inyong body soap ay ang liquid. At alam nyo ba na mas magandang gamitin after ng paliligo ninyo ay ang Johnson's Baby Oil? Ang Johnson's Baby Oil ay tamang-tama lang sa aking kutis pag ganitong taglamig. So hindi siya talaga nangangati at hindi siya nadadry ng basta-basta. Dito sa Japan ay may tinatawag na onsen. Ito ay ang public na paliguan. Dahil nga sa nakahubad ang mga naliligo dito, ito ay talagang magkahiwalay ang babae sa babae at ang lalaki sa lalaki. So another tip, bago ako maligo dito, ako ay umiinom ng 2 kutsarang olive oil. At pwede rin naman ng coconut oil at saka kayo ngayon uminom ng isang basong tubig. Kapag mainit na mainit ang iyong katawan dahil lang sa pagbababad, ay talagang gumagana ang olive oil. Tayo ay parang mga sasakyan na kailangan din ng oil sa ating katawan. Regular ko nang iniinom ang isang kutsarang olive oil or coconut oil sa araw-araw. So another tip, pag tag-init talaga araw-araw ako nag scrub ng salt sa aking katawan. Pag ganito namang taglamig, talagang once a week lang ako nag scrub ng salt or baking soda. So this is it. Kung meron kayong mga ibang katanungan sa mga health, ay pwede nyo akong i-comment below. At as long as alam ko ay pwede ko kayong matulungan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!